Una sa ating mga balita ngayong hapon, sisimulan na ng pamahalaan ang pagsasaayos ng mga pasilidad at konstruksyon sa Pag-asa Island. Ito ay bahagi ng plano ng Administrasyong Duterte na development sa mga isla sa West Philippine Sea na pagmamayari ng bansa. Ito ang balita ni Nel Maribojoc.
Bumisita ngayong araw sa Pag-asa Island si Department of National Defense Secretary Delfin Lorenzana kasama ang ilang opisyal ng pamahalaan. Ang pagbisita ng kalihim ay hudyat na rin ng pagsisimula ng pagsasaayos sa mga pasilidad at konstruksyon sa isla. Ito yung pinaka-runway ng Pag-asa Island. Hindi pa masyado maayos at hindi pa sementado. Kaya naman ang mga lalapag na eroplano dito ay pili lamang o limitado lamang ang maaaring lumapag dito sa runway. Ayon sa kalihim, aabot sa one point two billion pesos ang nakalaang budget para sa development sa isa sa pinakamalalaking isla sa West Philippine Sea. Unang aayusin ng Construction Brigade ng Navy ang rampahan ng mga vessel sa gilid ng isla upang mapadali ang transportasyon ng mga materyales na gagamitin sa mga konstruksyon.
Maglalagay tayo rito ng mga facilities, power, yung electricity, siguro solar, desalination, kasi pagka nagayo, nagawa na natin itong runway rito na maganda, makakapunta na lahat, ma- ma- madaling pumunta rito.
Hindi naman nababahala ang Defense Secretary sa posibleng maging reaksyon ng China sa hakbang na ito ng pamahalaang Pilipinas sa gitna na rin ng usapin ng agawan ng teritoryo sa West Philippine Sea. Bagaman nasa mahigit ten nautical miles o twenty kilometers lamang ang layo ng Pag-asa Island sa reclamation area ng China, kung saan abot tanaw rin ang kanilang mga vessels.
Sagutan na ng protest yan eh, kung anong nagawa eh. So, ganun lang muna yan. We, uh, although we are managing the, the, ano, the, uh, the issues uh, through uh, protest, protest saka dialogue. Oo. So, ha- wala naman siguro ang mga mangyayaring hindi maganda eh.
Ikinatuwa naman ng ilang residente ang plano na ito ng pamahalaan.
Mabuti yun, sir, kasi magkakaroon ng trabaho yung ibang mga civilian.
Pwede kayo magtulong basta may mga to, mga tourist dito, pwede kami tulungan yan.
Ang Pag-asa Island ay isa sa siyam na mga isla sa Spratlys na inuukupahan ng mga tropa ng Pilipinas. nineteen seventy pa nang simulang okupahin ang Pag-asa Island, kung saan sa kasalukuyan ay mayroon lamang ito na mahigit isandaang residente. Kabilang ang Malaysia, Vietnam, Brunei at Taiwan sa mga bansang umaangkin sa ilang bahagi ng Spratlys. Nel Maribojoc, U N T V News and Rescue, Pag-asa Island.